Mala-telenobela ang mga ganap sa ngayon sa politika dito sa ating bansa. Hindi lang mga partido at alyansang politikal ang nasisira, kundi pati pamilya. Pag-usapan natin yan kasama ang professor ng Public Administration ng University of Makati, Dean Ederson Tapia. Magandang gabi po, Dean Tapia.
Magandang gabi sa inyong mga tagapakinig and good evening, uh, Jack and Sol.
Mm, siguro unang-una po, uh, I will ask you the same question I asked kanina Professor uh, Edna Ko.
Mhm. Mhm.
Um, sa mga nangyayari po ngayon na nakakalungkot sa ating bayan, ano, na kumbaga yung unimaginable nangyari na.
Mhm.
Meron pa ba sa tingin nyo?
Mhm.
Uh, gusto ko sanang uh, tanungin ikaw about is the best <laughs> yet to come or is the worst about to come or is this it?
Mhm. Worst yet to oo.
Naku, wag naman sana, no?
Mhm.
Kasi medyo nakakatakot na yung mga events na nangyayari sa bayan natin.
Mhm.
Mm. And my hope is that magpapasko naman, so hopefully, I think, I hope we've seen the worst, but I wouldn't be surprised if there would be more revelations that would come uh, in the next few days. But I'm I'm hopeful um, medyo nandito na yung mga pinaka mabibigat na haharapin natin in the near future.
Mhm. Pero ito eh, nagkakaroon na po ng ah, hulihan, ah, yun nga, di ba, parang nasa kalahati dun sa mga ano na Sandiganbayan ay nahuli na. Pero of course, marami nagsabi, teka, hindi namin kilala itong mga taong to. Tingin nyo kahit paano maba- mapapawi yung galit ng tao or hindi ito enough?
Nakita ko din yung list eh. That was also my initial reaction.
Mhm.
And of course, it's a good start kasi at least meron ng mga naaresto.
Mhm.
But as you probably think, ang nararamdaman ng tao sa ground ay, ito na ba yon?
Mhm.
So they're probably expecting some bigger names that would be arrested anytime soon.
Mhm.
Pero to be fair, wala pa naman tayo dun sa deadline na binanggit ng uh, uh, Office of the Ombudsman at saka ni Presidente that the, there would be arrests come December fifteen if I'm not mistaken. So intently observing and watching tayo kung may mga madadagdagan pa.
Mhm.
My hope is we don't end with this so-called uh, officials from the executive department at saka yung mga kontratista kasi talagang naghihintay ang taong bayan ng mga bigger names na maaaresto anytime soon.
Mhm. Mhm.
Mm, yun na nga kasi kumbaga, who? Ganun tayo <laughs> lahat eh.
Mm.
Sino mga to? Hindi naman natin narinig to dati. Hindi naman to pinangalanan ni uh, Bernardo, for example, di ba?
Mm. Ah, hindi familiar faces or names, yeah.
Um, kumbaga, baka mag-backfire ito pag ito at ito lang ipapakita sa atin uh, ng, uh, di ba, ng ating mga opisyal. Ang feeling kasi natin, ito na naman po tayo, mga small fish. Nasaan yung big fish?
Well, if it will end here, ay talagang siguradong siguradong backfire yun. Kasi it's it's the P D A F case all over again.
Mm-hmm.
Ang mga nakukulong lang yung mga uh, minor characters, if you will.
Mm-hmm.
Hindi pa pwede talagang dapat mag-stop dito. We have to uh, go where the evidence leads us.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And sa tingin ko, we already have enough evidence at the at our disposal or at the disposal of the Office of the Ombudsman to pursue cases against those who were identified, I think in a very credible manner, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero ah, hindi pa naman ako nawawala ng pag-asa and I'm still quite uh, patient dahil um, umaasa tayo at naniniwala tayo dun sa promesa at saka sa pangako na binanggit ng mga ahensya ng pamahalaan na na naatasan mag-prosecute nitong mga kaso na to, that there would be bigger names that would be coming uh, soon.
Mm-hmm. Mm-hmm. And Dean, eh, ano, Dean Tapia, no, ito nga may malaking uh, rally po sa yung Trillion Peso March sa katapusan. At ito nga, may mga, of course, may kabilang side na nagsasabi na pa, uh, yung si Pangulong Marcos dapat bumaba sa kanyang pwesto. Pero at the same time, yung mga taong nagsasabi na pababain si Pangulong Marcos sa pwesto ay tinatanggihan naman yung meron din sumisigaw na V P Sara resign. Dapat daw hindi isigaw yung V P Sara, Sara resign dahil labag daw yun sa konstitusyon. Yun yung narrative ngayon ng D D S. Dapat si Marcos lang, hindi dapat uh, kasama si V P Sara. Ano po ang uh, take niyo dyan?
Yun ang problema doon eh.
Mm-hmm.
Kasi nadadilute yung issue based on uh, this political maneuverings eh.
Mm-hmm.
But if we are realistic about it, I think um, mag-focus tayo kung ano ang itinatakda ng ebidensya. Ang problema kasi doon sa B B M resign narrative ay matitrace mo kung saan siya nanggagaling eh. At because of that, nagiging suspect ngayon yung motivation ng mga taong nagsasabi ng B B M resign because it gets to benefit uh, a specific individual, in this case, si Vice President Sara Duterte.
Mm-hmm.
So hindi hindi pure yung intentions na nakikita, hindi talagang pagmamahal sa bayan yung nagiging motivation.
Mm-hmm.
Kaya based on that, hindi kayo hindi nagkakaroon ng seryosong traction, if you will. Kasi ang iniisip ng mga tao, eh di pagka nasunod yung gusto ninyo, eh di magpapalit lang ng ng uh, individuals or mga personality sa Malacanang, and then we go through the very same cycle all over again. Eh hindi hindi sapat yun eh. Hindi sapat yun. We're really looking for um, prosecutions that would come very soon at parusahan talaga yung mga dapat parusahan, at mukhang marami naman na tayong ebidensyang nakalap para mangyari ito.
Mm. And uh, doon naman po tayo ulit dun sa impeachment uh, complaint laban kay uh, V P Sara. Ano po sa tingin nyo? Uh, tuluyan na ba itong natabunan? Uh, at ano ang dapat gawin dito? Dahil kumbaga, sabi nga nila, pag kinumpara mo sa flood control, oo.
Ang liit. Barya lang.
Although, syempre, para sa atin, kahit piso yan or isang milyon, di ba?
<laughs> Hindi pa rin yun. Oo.
Uh, ano pa rin yan, corruption pa rin.
Ninakaw pa rin. Mm-hmm.
I agree with both of you, no? Hindi naman siya mutually exclusive eh. Dapat parusahan lahat ng mga nagkasala sa bayan.
Mm. Mm.
And uh, isang malungkot dyan, reality, well, reality-wise, talagang medyo naging naisantabi yung uh, issue surrounding uh, Vice President Sara Duterte.
Mm.
So perhaps hindi tayo dapat makalimot ng ganun kabilis. Yan kasi yung problema nating mga Pilipino eh, ma- masyadong maikli yung ating memory span.
Mm.
It should still be part of the conversation kasi lahat pa rin ito ay nakatuon doon sa ah, kagustuhan nating lahat na ang mga public officials dapat merong accountability kahit ano pa yung posisyon mo.
Oo. Mm. Mm.
So, hindi lang ito dapat usapin ng ito yung in ngayon and so therefore we forget the impeachment case against Vice President Sara.
Opo.
So dapat yan lahat patuloy patuloy pa rin nating babantayan.
Okay, no, unfortunately, uh, Dean Tapia, no, dami pa sana kami tanong, pero ubos na yung oras namin. Again, sana uh, next time ay tanggapin mo ulit ang aming tawag dito sa Arangkada Balita. Magandang gabi po, Dean Tapia, at salamat po sa oras na binigay niyo. Ingat, sir.
Thank you very much. Thank you very much, Jack and Sol.
Salamat po.